Hazard.
Opo ka nga, pa kami. Parang barangay tanod, lakad ka ng lakad.
Hindi ko makali. Wala akong magawa eh.
Hintay ko, sir! Parang barangay tanod ah.
Ah, diode. Para saan yan?
Para kang kuwan ah.
Ah, passing.
Hindi, para mag-hazard. Hindi mag-hazard pag walang diode.
Ah.
Mag-hazard yan. Kahit wala kang signal light.
Meron akong ano eh, switch dito. Ay, bumili ako ng isang ano rito mo. Yung lepan. Tapos ko, ayaw gumana yung ano, busina.
Yun.
Pero may hazard na sana yun.
Loob ka nakalagay.
Alam ba yun, nabibili sa ano? Sa TikTok.
Depende kasi yun.
Tsambahan lang pala yung nabibili nun. Meron magagana lahat. Hindi lahat gumagana. Ito naman, hazard switch lang.
Coming to you to understand.
Rex!
Ano, labat ka na?
Wala na.
Labat ka na?
Te, masama loob, pinapasok mo maaga. Lolo!
Ito na yung puta. Nakangiti nga ako, bago ka.
Sasalita ko eh.
May pera sana 45 yan, te.
Yun.
Babariling ko lang to.
Nasa na kasi yung baril mo?
Ito nga, wala kang balak eh.
Putukan mo na yan, Rex.
Kaya nahimik ako rito, lagi niyo ako pinagtitripan ha. Pagka naglalakad-lakad ako, tangina, pinapansin niyo ako. Pag tahimik ako, pinapansin niyo ako.
Ano, na naman pa ya.
Ano ba yung gusto niyo?
Ano?
Pinalobat na ha? Tapusin na natin to.
Power oh.
Natin
2,000 ang ganyan, boy. 2,000 ang ganyan.
Dalawang linggo ako pumasok ka sa inyo. Okay lang.
Alam ko kapatid ng taba to.
Okay mo, labas sa inom ah.
Ha? Kapatid niya yan? Yun oh, nadali oh.
Ano boy, laban na?